Bakit pinagsama-sama mo, Kong?
Wala namang kasya ko eh.
Ha?
Wala kasya ko. Yes.
Ayan na, isang magandang buhay, mga ka-farmer. Preparations tayo at meron nang dumating na baboy. Ganda. Quality. <laughs> Sabi ko nga, yung kay ka-farmer Anthony, meron siyang dinala dyan. Nasa mga 10 piraso. Pero ngayon ay sabi ko hanggat may makukuha akong maganda sa iba, ay di kuha tayo sa iba muna. Tapos weekly, deliver niya. Kabibilog. Si Boss Kulot ang nagdala. Bago ano daw ito. Ito pala kinukuhanan ng mga ano, siyang puno. Punong bagsakan. Tapos pati ibang ahente sa kanya daw. <laughs> At least nakikilala natin. Ako naman quality ang habol ko. Hindi naman tayo after sa ano eh. Diba? So, ayun.
Namin magbababoy.
Ayan mga ka-farmer, oh, itong ating bagong naghatid ng baboy, viewer pala. Ayan, thank you. Oh, batiin niyo po yung mga anak ninyo.
Shout out po. Hello mga anak. Ate Del, Jewel, Roan, hello.
<laughs>
Dito ako sa kay Kafarmers.
Ayan. Thank you po si Ayan, Boss Kulot.
Kulot, si Boss Kulot po, tawag sa akin.
Taga Porac daw po sila. Ayan, magaganda yung mga baboy po nila. So, tingnan natin, sana magkaigihan tayo.
Opo. Ay, kahit po
Mabilis naman ako kausap. Kung mabilis din kayong kausap, eh, mag ano tayo.
hindi kami makwenta sa pera kasi
Oh. Ako din naman, ganun. Basta ang habol ko, yung quality lang ang makuha.
Ala, apo na lang ko namin alaga namin. Yung isang apo namin.
Ayan mga ka-farmer, okay na tayo ha. Ang galing ng ating bagong ano. Magagamit natin to sa December. Masasabi ko yung maliliit ang tenga. Galing din po sa mga ano, Porac, Florida. So maganda yun, yung mga backyard na baboy. Alam na alam mo naman na ano. Sabi ko basta't yung mga maliit po ang tenga, i-ano nyo sa akin pag meron kayo. Para at least eh, si Ka-Farmer Anthony hindi ma-stress. <laughs> Kapos po mga ka-farmer. <laughs> Sabi niya sa akin, maliliit na yung mga naandun. Sabi ko, Ka-Farmer, pahinga muna tayo isang linggo, hindi na muna kita tatawagan ngayon. Next week na tayo magkita uli kasi ayoko din naman pong masagad. Kasi nag-deliver siya nung nakaraan, 10 piraso. Pero syempre, hindi naman natin isa-sacrifice yung quality. As much as possible talagang pinipilit natin yan. Eh, ang kinaganda naman po, eh, lumalapit naman sa atin yung mga ano, yung mga ano natin, lumalapit naman po yung biyaya ba. Kaya thankful tayo sa Panginoon dahil alam na alam mong nasa tamang landas yung ating business. It's ano, kumbaga parang sa for the better, papunta po sa ano, sa better ika nga. So ayun, titingnan natin kasi magpe-prepare na rin pala ako, magre-refill na ako ng mga soft drinks doon. Bibili tayo ng soft drinks. Sina Bebe eh, nagre-repack na. Nagluto ako kahapon ng sisig tsaka paksiw. Anong oras na naman ang tulog? <laughs> Pero okay lang kasi hindi naman, hindi gaanong, hindi po pagod. Kahit puyat, gising ng anong oras. So magaan, magaan po. Si Papa ang babysitter ngayon. Si Bebe ang ano, ayan pa lang sila oh. Sina Chichi. Balik na tayo mga farmer. Tayo mag re-refill ng soft drinks. Ayan. Hindi natin alam kung tubig, soft drinks. Pinapatay kasi to pagka, syempre, weekday, sayang naman yung kuryente. So ngayon ko lang po ini-start ulit. At maglalagay na tayo ng mga soft drinks. 7 case din pala tayong soft drinks. So, yan, 7 cases po, Saturday, Sunday. So, sabihin mo ng 3 case sa isang araw. Aha. Pwede na. Pwedeng pwede na mga ka-farmer. Yan. Mukhang kailangan ko pa ng tubig. Isang box na tubig. At pineapple juice. Malakas din po yung pineapple juice natin. So, ayun. Tapos, ito yung sinasabi ni Kafarmer Anthony na maganda laki-lakihan. O nga naman. Maliit mga ka-farmer. Malabo ang mata. Gaya niyan. Yung pinakbet ni Mama Beth. <laughs> Hindi nabasa. So, ayan. Isa sa mga natin. Sabi ko na kay Bebe eh. Pwede sana tarpaulin na lang na ano. May didikit dito. Oh. So, pati yung mga display dito, Kong, na eh. Yung mga display. Baso. Oh, labas mo na para bukas. Hindi, wala na namang ano yan eh. Para bukas wala na tayo masyadong ano. Ayan, sabi ko sa kanya, ayusin niya na din yung ano, mga upuan. Tapos, yun, binabasa-basa niya yung ano, para bukas wala nang gaanong alikabok din. Kalaban natin, ano, langaw-langaw. Kahit saan pala malangaw, ano? Na, galing ako ng palengke kahapon.
Marami din. Ay kanina, umaga. Pero gagawa natin ng paraan. Tingnan natin kung magkalat-kalat tayo ng mga lason dyan. At mamatay na po sila. Yun nga sinasabi ko. Kung maglalagay pa ng inihaw na isda, patay na tayo. Pag inihaw na isda, langaw sa <laughs> habulin, ano? Hindi po pwede. Langaw, ano yun. So, ano muna tayo? Bili muna ako ng drinks. Ayan, naka-on na yung ating, yung sa taas hindi ko nilagyan kasi leche flan tsaka ano, yung mga blueberry cheesecake po sa taas. Lalagay ni Bebe. So ayan, ayusin na muna ito. Set up niya na. Yung dalawa kasi na andoon, si Rizal tsaka si ano, nagluluto po ng sarsa. Rizal tsaka si ano, si Bebe kasama, Jomar. Yan. Tapos may nahulog galing sa langit, mga <laughs> kafarmer. Ayan. Ano tayo? Sabi ko kay John, John, kako pagkatapos ng, ay Kong, ito pala paminta. Ube, saan natin pwedeng itanim to? Ube. Oh, sa gilid-gilid. Tanim mo na, ne. Ito, paminta. Ha? Dinudurog. <laughs> Hindi. Doon na lang siguro sa may ano, dito sa may likod. Ne. Malay mo mapabunga natin. Paminta. Ayan, maraming salamat. Galing pa po ng Alaminos ata ito. Ayan. Mga ka-farmer po na mga kasama po ni Kuya Gary. Mga Italiano. Ayan. Galing pa po sa mga Italiano yan. Ang ganda na ng ating ano. So ito po, magkakaroon na tayo ng kubo. God willing. At paumpisa na natin. Matapos lang po yung aking pigeon loft. <laughs> Unahin na natin yun. Andun na, simulan na. So siguro mga one week. Mga one week pa siguro yon. Pagkatapos noon, eh, iumpisahan na po natin tong pigeon lo, ano, kubo dito, mga farmer. Dito lang po muna siguro. Isa, tapat ng mga sili. Ayan, pag namunga yan, di. So ayan dito siguro, ayan, kubo dito. Tingnan natin pag maputi, kailangan ng mga step-step na ano, no, yung bato. Marami naman tayo doon. Marami pang gabal doon sa ano, sa baba. <clears throat> So yun, kubong poposte natin, bakal na. Tapos ang ano is pawid pa rin. Kagaya nung kay ganyan, kay Kuya Mitz. Siya na po ang magbububong. Pero yung ano, kami ng frame. Tapos yung ano siguro, yung flooring, eh, sementohan na lang natin.
Simple lang. Four corners, may lamesang mahaba sa gitna. So, ganun lang po. Yung tipong kainan lang, pero gagawin kong konting, alam nyo na, relaxing. Pag-iisipan pa natin. Pwede ko pong palagyan ng, kasi pagka umaga naman, ganun kasi ano na 2:30 na, no. Pero usually from 10 o'clock to 12. Ayan, naputol na naman. Habusan tayo ng battery. So ayan, yung pili, konting pakiusap lang po, ingatan natin. <laughs> Dahil mahal ko po iyan, mga farmer, yung ating pili, mahal ko po iyan. So pwede tayo maglagay ng ano sa gilid siguro na duyan, ganun. Parang relax ng konti mga farmer. So ayun, titingnan natin. Tapos yung dulo, ewan kay Bebe, siya na bahala mag-design. Maganda sana kasi parang relax ka din ng konti, di ba? So, at least magiging dalawa na yung kubo natin. Kasi dito pa lang po, nako, pila-pila na. Unahan na lang po talaga. Yung kubong yan. Unahan na lang kasi at least po nagamit din ano, kasi actually ngayon din lang nagamit yan. Nandyan lang yan, parang design lang, tambayan. Pero ayun nga, at least napapakinabangan na natin yung ginastos dahil yung mga every Saturday and Sunday eh nagtatrabaho na yan. Nag-ano na yan, nagki-cater na po yan ng customers natin. Marami po kasing grupo din na, oh, ka-farmer, save ko na yung ano para serve ko na yung kubo. So ayun po yung kubo niya. Pupunasan din yan syempre every ano, bago magsimula. So sabi ko nga ayan, set up na ni Kongkong yung ano, yung baboy natin, okay na. Kompleto na. So si ka-farmer Anthony, save na muna natin, next week na siya natin siya tawagin. Yan lang kasi naubos-ubos na yung baboy niya pala. Tingnan lang natin, di na rin naman pwede, wala na. So ilalaban na natin yan. Ano lang naman po ang ano, ang ano lang naman ang orders ano. So 6, 10. Oh. May mga malalaki na dyan, so pwede na. May pang ano na tayo, pang chop. Pwede na. Ayan, balikan natin. Mamimili muna tayo ng ito. Ayan na mga farmer. Nandito na tayo. Buti na lang may mga dumating na pong coke, pero doon sa kanto, yung pinakamalaking ano ng coke, ba't wala siya? Parang iba-iba din ang supplier ah. Kasi yung mga maliliit tuloy, meron dumarating na coke. Yung malaking distributor dito, wala pa daw dumarating. Oh, ayan, isang tubig. 6 lang pala yung dala ko. 7 ako ng 7. 6 lang pala. So, 4 ng coke, 2 Sprite po ang aking binili. Hoy! Shh! Chuchay! Outside! Ito ah.
Ano pala si Kongkong, oh. Yan sinasabi ko. Ah! Bakit pinagsama-sama mo, Kong?
Yan ang kasya ko eh.
Ha?
Kasya ko. Yes.
Hindi, kasi pag-iwa-hiwalayin mo kasi karami ito. Dito yung sama-sama. Marami. Ngayon, diskartehan natin. Alam ko may dalawang...
Yung dalawa dyan, di nakalagay noon, di ba kuya?
Oo. Pag ganun na lang gawin mo kasi pagka ganito, di puro grupo parang magkakatabi sila lahat. Siyempre gusto ng iba, kunyari dalawa lang sila. Solo nila yung ano, no? Ilan ba yon? Kahit paglayo-layo mo lang ng konti, oh, sobra nga, ano. Kaya yan. So, ayan. Ang paghiwalay namin para at least, yun, pwede na yan. Oh. Talagang ano, magkarambola. Ito, another grupo din ito. So, pang-ilanan din po yan. Ito. Okay. Ayos. Tapos yung sinasabi ko kay Kuya Mitz na magpapagawa ko dito ng ano kong eh. Parang, alam mo yung parang upuan tapos may <laughs> bubong ng konti. Ayan, dito po tayo magpapakabit. Lalagay natin dito. Tapos sa facing, ano, facing dito. Ayan na. Para kita yung ka-farmers, magpapapicture sila dito. Doon yung camera. Ayos na ayos yan. So, ayun po. Sabi ni Kuya Mitz, ha, sige, kopyahin ko na lang yung ano. Pinuntahan ko siya kanina. Ganda ng ano. Si dito sana pwede din pong kung gusto niyo sa ilalim ng puno. Kaya lang, ang hirap niyan is ano, minsan may araw din, siyempre, pasok pa din yung araw. Ayan. Malay mo dumating sa panahon na ano. Tapos may future kubo pa tayo. Yan, sisimulan na. Patapusin ko lang po yung aking project. Ayoko namang maudlot na yun. Kasi pag sinimulan na yung kubo, dire-diretso na yan. Pinag-iisipan ko kung paano gagawin yung upuan. Bamboo din pala yun, ano. So tatawagin ko si Kuya Mitz. Once na natayo na yung kubo, yung apat na haligi, eh, trusses, everything, tatawagin ko siya para doon sa mga chairs and tables, ano. Yun lang. So ang sukat, kailangan pala makonsulta siya. Kailangan siyang makonsulta. Kasi siya ang gagawa ng ano eh. Sabihin ko kay Bebe kung ano ang design na gusto niya. Kasi ayoko din naman pong ano. Oh, kumusta yung mga baboy natin? Uh-huh.
Okay na yan. Lalaban na yan. Yung mga manok, ang hirap hulihin. <laughs> Nakawala na iba. Tapos nung humina, yung bumaba po yung tubig, yung mga darag, nakawala din, nakaglabasan din. Paano kaya papahuli ko na lang kay Rambo pagka medyo maluwag-luwag siya. Gabi, kailangan hulihin. Huntingin namin ng gabi. Kung saan sila natutulog. Ayun yung magnanay mga ka-farmer, ayan oh. Medyo gaganda na po ngayon ang ano dahil may marami ng damo. Ayan, green na green na yung ano natin. Marami na pong tumutubong damo. So makakakain na sila ng mga damo. Ayan oh, masayang masaya na yung mga kambing. Oh. Ayan na yung mga okra-okrahan, nagtubuan na rin. Tataas na naman yan. Ganun lang ang cycle. After rainy season, pagpapasok na yung summer, yung mga buto nila lalaglag, maghihintay ng ulan. And then pag inulan, tutubo. So, ganun lang. Medyo pumayat si Chuchay, pero si Becky, ang ganda ng katawan. Mukhang false alarm ang pagbubuntis nila. Di nakuha. Sayang. Dapat mabantayan yan pag naglandi uli. So, ayun na. Ready na tayo. Kailangan yung kusina, ma-ready na. Sa bagay, dumarating naman po sila 7 o'clock, 7 o'clock. So, 8 o'clock eh, ready na. Dumarating naman ang mga customer mga 9:30. So, meron kaming isa't kalahating oras to prepare. Hindi ko alam kung kay Bebe kung paano niya gagawin. Maganda din naman yung style ano lang. So yung haligi, yung ganito. Kailangan pa rin natin pala sina Kuya Mitz, ano, yung upuan mismo. Paano kaya ididikit doon sa poste, no? Ano yung ididikit sa poste yung mga kahoy? Pagdidikitan ng komplikado ah. Komplikado. Tanong natin kay Kuya Mitch yan. Kukonsulta natin yung kubong yan.
Ayan, meron tayong bisita from Italy. Oh, babati raw at may order po silang lechon sa June 5. Mahaba-haba bakasyon nyo.
Isang buwan lang.
Ah, kararating nyo lang halos, ano? Ayan, batiin nyo na si ano, Kafarmer Arnold, pumunta daw po dito. Ayun, di kami nagpang-abot. Mga taga Milan po ito. Ayan, Milan.
Shoutout sa mga kapatid ko doon. Sa Italy, nandito ko sa Kafarmers. Nakita na namin.
Order po silang lechon. Ayan. Thank you, thank you. Okay na po.
Okay.
Ayan. At kamag-anak niya pala si Kachili.
Si Kachili, manugang namin yung asawa ni Kachili, pamangkin namin, anak ng kapatid ko.
Ang pamangkin. Oh, ayan. Oh, shoutout pala kay Kachili. Hindi na kami nagkikita.
<laughs> Busy sa ano, sa...
Ayan, oh, uwi na po sila.
From Korea.
See you in June 5. Ayan, may di, ano.
Korea, Tito Molet.
<laughs> Ayan, from ano po yan? Mga Italiano to. Grazie mille. <laughs> Ayan ah. June 5 ang order po nila. Mamasyal pa daw sila dito sa Bale Aslagan. <laughs> Kafarmer Arnold, ayan, ciao, hello sa iyo. Ayan, di pala tayo nagkita. Ayan ah. <laughs> Saya naman. Tagal po namin nagkwentuhan. Siyempre, pag Italy, eh, nami-miss natin yan mga ka-farmer kahit papaano. Ayan, dito naman tayo sa ano, busy-busy ang mga ano natin, mga ka-farmer, ang mga ano natin, no? Kusina. Oh, ang laki na po ng ginawa nilang lechon sauce. So, ayun. Eh, at least lalaban na yan. At yung tuta ay looking for rich, rich mom and dad dito bukas. Kailangan ano yan, ilalagay po natin. Looking for ano. Ha? Hindi, doon sa mga pupunta siguro kung sinong ano, looking for rich mom and dad. Sabi kasi ni Kongkong sa kanya na lang daw. Sabi ko, baguhin mo naman yung kapalaran ng aso.
Wala ka lang dalang bantay doon sa ano yan eh.
<laughs> Kawawa naman. Babantayan niya na sa bundok. Di ba? Anak po ni Ponpon at ni Shadog. Ayan. Sigurado marami ang ano, pag napanood dito. Pero doon na lang daw po sa tindahan ilalagay kung sino man magkagusto. Ayan. Tapos na. Friday, payday Friday ngayon kasi yung sahod po nila sa ano, sa hinakahiwalay na kasi kinukuha na sa tindahan yung mga <laughs> sahod nila. Hindi na po ano, yung payroll, iba yung payroll sa tindahan para at least eh, makita natin kung kumikita nga yung tindahan. So far okay naman ang takbo mga farmer. So basta dalawa lang ng dalawang baboy, okay tayo.
So, ayan. At tapos na naman tayo. Tapos, ayan na si Rambo. Ano ba ang kailangan niya? Bababa na. O ayan, maraming salamat at magandang buhay.